Sa pag-ibig, hindi raw dapat sa pilitan. Pero mayroong mga tao na ito'y pinipwersa sa pamamagitan ng gayuma. Naniniwala ba kayo sa gayuma? Bagay na hindi sinasang-ayunan ng simbahan katoliko nakakatakot, hindi ba? Pero totoo ba ang ritual na ito at ano ang epekto ng gayuma? Narito ang kwento ng ilang nakaranas ng sinasabing pinilit na pag-ibig. Kayo na ang humusga kung maniniwala kayo sa love magic. Member ba kayo ng Broken Hearts Club? O di kaya'y no boyfriend since birth? Hindi swerte sa pag-ibig kaya palaging status single. Kaya ang takbuhan ng mga desperado para mahalin ang kanilang the one ay gayuma. Pero ang tanong, totoo ba ang gayuma? Ang 31 years old na si Bianca, hindi niya tunay na pangalan. Walang spark at cloud nine na naranasan. Dahil simulat sa pool, hindi niya nakukuha ang lalaking gusto niya. Madalas tuloy na uuwi siya sa pagiging miyembro ng SMV o sa Mahang malamig ang Valentines. In short, walang jowa. Pero hindi na ngayon. Dahil ang kanyang status, biglang naging in a relationship na. Salamat daw sa gayuma. Aminado si Bianca, hindi daw siya ganon kaganda. Pero nasa kanya naman daw ang lahat ng pwedeng hanapin ng isang lalaki. Girlfriend material daw kasi siya. May mangilan-ngilan na rin siyang nakarelasyon, yun nga lang, malas. Kung hindi daw siya niloloko, abay lagi naman siyang iniiwan dumating pa nga sa puntong suko na siya sa pagmamahal. Misa may isip mo yan na parang bakit do I deserve this? Eh, may iniiwan ako kahit wala akong ginagawa. Sobrang minamahal ko sa 100%. Kasi iwan ako, tapos iiyak ako, maghahabol ako, tapos parang dumating pa nga sa time na ayoko na magmahal, ayoko na. Hello, Mars! Oh, ako, pagpantang na ako Dyan. I'll say bye. 2021 ang makilala ni Bianca ang isang lalaking gumising sa kanyang natutulog na puso. Siya na ang kanyang Mr. Dreamboy Boy. Guwapo, matipuno at mabait. Yun nga lang ang siste. Hindi siya ang type si Bianca, sige pa rin sa pag-aura. Lahat ng effort ng pagpapakyut at pagpapapansin, ginawa na. Kaso, dead pa rin si Boylet. Hindi pinaglo ko pala ka ng ulo. Ay, thank you ah. Pero sorry, kakakain ko lang din eh. At saka, manok pala yan. Allergic ako dyan eh. Asensya ka na, sa ibang araw na lang zone agad si Bianca. Dito na pagdesisyonan na niya na gumamit ng ipinagbabawal na teknik ang gayuma. Mating ako sa point na, sige na nga, I will um, try this para lang mahalin ako. Pwede kang mahalin ng tao nang hindi ka nagdubig. Pwede kang i-appreciate ng tao nang hindi ka naghahabol sa kanya. Meron kasi akong ginamit, gumamot yung ni loob niya sa akin, hindi nga na ako natitiis. So yun nga, naging expressive na siya sa mga tao. Buong pagmamalaking iflinex ni Bianca ang mga gayuman na ginagamit niya para makuha ang pag-ibig na inaasam-asam. Mula sa pinakamura hanggang sa pinakamahal. Ang isa pa daw dito na bilin niya ng humigit kumulang 20,000 pesos. OMG! Worth it ba? Ito, pampaamo yan. Halimb pwede mo yan gamitin sa kahit kaninang tao. Kung gusto mo, umamo sila sa'yo, sumunod sila sa'yo. Tapos ito yung pampatawag. Halimbawa, magkaaway kayo. Ito lang gagamitin mo, lalapit siya sa'yo. So ito, yung aaamo siya sa'yo, tapos maganda ka sa paningin niya. Ito naman to, itong, itong dalawa, ilaligay mo siya sa ear, sa eye, sa, eyebrows, sa eyebrow, sa lips, ganyan. Tapos, pag naamoy ka, iko yung ang ganda-ganda-ganda mo. Gusto, eto! <laughs> Naka-concentrate lang siya sa'yo. Ah, uh, syempre, meron kang paglalagyan yan. Sakay <coughs> Hindi, malapit na naman. Sige. Hindi, ano ka ba? Sige, sakay ka na, dito. Matapos gumamit ng gayuma, si Bianca na dating nagahabol, ngayon, siya na ang hinahabol ang dating hindi pinapansin, ngayon siya na ang center of attraction. At ang dating sumuko at isinumpa na ang pag-ibig ngayon ay malapit ng sumumpa sa simbahan para sa panghabang buhay na pagmamahalan. Yan daw ang naging bisa ng gayuma sa kanya. He wants to marry me. Gusto niya na akong pakasal. Lagi niya sinasabi sa mga tao, Mrs. ko, Mrs. ko, yung ganon. Tapos Um, kahit sa mga friends, kamag-anak niya siya, sabi, misis ko to. Kung subok na ni Bianca ang Gayuma, ang nakilala naman namin si Julia. Hindi rin tunay na pangalan. Pinag-iisipan na rin na sumubok sa Gayuma. Pag-amin ni Julia, limang taon na ang nakakaraan simula ng hiwalayan siya ng kanyang mister at ipagpalit sa ibang babae. na tayo, na. sa panaginip, hindi raw naisip noon ni Julia na ang pag-ibig na naging pundasyon sa pagbuo nila ng pamilya, ang siya wawasak dito. Sobrang sakit, syempre. Dumating sa point na ano, uh, magpakamatay na. Uh, Kinausap ko naman yung hasdan ko kung totoo. Inamin niya naman po. Nagmakaawa na, nag ko sa kanya na ituwid, uh, maging kami ulit, alang-alang sa mga bata nga po kasi pa, mga maliliit pa naman. Eh, yun po yung pinili niyang buhay. Siya yung nagsabi na pasensya na kasi ganito na, eto na yung naging desisyon niya. Napag sinabi ko, kailangan, totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at Sira sa salita ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa muka at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat efektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag asa sa mga bulero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa May Credibilidad Integridad. Proven and tested. Skin Pro. Sa kabila ng nangyari, gusto pa rin ni Julia na makahanap ulit ng bagong pag-ibig. May takot lang siya na baka wala nang magkagusto sa kanya lalo pat may edad na rin siya at may tatlo ng anak. Pero para sa kanyang the one, handa raw siyang muling sumugal gamit ang kahit anong klaseng gayuma. Siguro sa part ko, kasi tatlo na yung anak ko, sino ba yung taong halimbawa, binata. Sino ba yung gusto ng binata na may mga anak na, di ba? Siyempre, yung kapag binata, hanapin niya rin yung dalaga, ganyan, ganyan. Siguro, makikipagsapalaran na din po sa gayuma para maramdaman din po kung paano mahalin ulit. Bukod sa poong nasareno, dinadayo talaga ng mga tao dito sa Quiapo ang itinitindang mga pinaniniwalaang gayuma na magpapabuti o magpapaigi ng relasyon sa sa ng dalawang tao. Ano ba tawag dito, Nay? Ano po yan yung ugat po yan ng ano, tawag na kaway na kahoy? Okay, ugat ng kaway na kahoy. Apo. So, itong ganitong mga nakabote, isang daang piso ang isa, ito ang pinaniniwala ang nakakagayuma. Opo. So, kung gusto ko umutang sa'yo, uutangan kita, di ba? Ikakaway ko sa'yo yan. Opo. <laughs> Ganun, <laughs> Ganun. <laughs> po. Kung, gusto kong magkagusto ka sa isang lalaki, kakawayan mo. Kakawayan mo lang. Ganun Apo. lang, na hindi yan nalalaman. Kaya ang tawag dito ay kaway-kaway. Ayun sa cultural anthropologist na si Prof. Professor Nestor Castro. Samutsari na raw ang mga kwento tungkol sa gayuma, hindi lang daw dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Yung gayuma, ito ay isang bagay na kadalasan ipinapainom sa isang tao para ikaw ay magkagusto do sa taong uh, naggagayuma sa'yo. Ano? Sa Ingles, ito ay love potion. Uh, so, may, may mga naniniwala dito pero meron ding mga hindi. Pero kung si Profesor Castro ang tatanungin, ang pag-ibig ay hindi dapat pinaglalaroan at wala ring sa pilitan. Sagrado dapat ang pagmamahal at hindi dapat gamitan ng gayuma o salamang ka. Sa akin palagay, dapat ang pag-ibig ay tao sa puso ng dalawang partido. Hindi po pwedeng yung isa lang nagmamahal, yung kabila ay napilitan dahil siya ay uh, ano to, tinutukan o kaya ginayuma. Kung gayuma marin lang ang pag-uusapan, eksperto daw sa bagay na yan, ang 32 years old na babaylan at tubong si Kihor na si Nikki. Ang kanyang kaalaman sa paggawa ng gayuma na manapa niya sa kanyang mga ninuno. Ang paboritong gayuma na madalas niyang irekomenda sa kanyang mga parokyano, tinatawag na Glamour Potion ito yung mga pampaganda. Pasweet nga lang kumbaga. So, magiging ito yung ginagtawag namin din iba is glamour potions. So, gaganda ka sa paningin ng tao para ito sa mga taong single naghahanap ng uh, katuwang sa buhay, ng boyfriend, ng ng uh, lover. So, pag in apply mo to sa sa katawan mo, sa mukha mo, yung aura mo patiting ka rin niya. Kwento ni Nikki, hindi na raw niya mabilang kung ilang tao na ang lumapit sa kanya para magpagawa ng gayuma. Ang kanyang mga homemade gayuma nagkakahalaga mula 3,000 pesos hanggang 20,000 pesos. Pero paglilinaw niya, hindi lahat ng gustong magpagawa sa kanya ng gayuma ay ginagawa niya dahil natatakot din daw siya sa balik ng karma. Ako yung nagbenta, ako yung gumawa, ako yung nag-enchant, energy ko nandun. And siya din yung gumamit. So, kung pinilit niyo yung tao na yun, so of course, sapilitan yun. So, it's against human rights, <laughs> kung sa batas pa natin ng ta sa tao. And it's against the divine law then because we are, you it's a cheat eh. So, anything na gumagamit ng ganyan is merong balik, may bad karma yon Ang karma nun, syempre pagbabayaran mo yon sa mga naniniwala sa gayuma pero wala namang budget na magpagawa kay Nikki. Isang love potion ang kanyang ishinare sa Rated Corina na ang mga ingredients makikita lang daw sa ating kusina. So ang tawag sa potion na to, based most basically is panchamrit love potion. This is an Indian love potion. Ang gayuma na to or love potion na to is to invoke sweet thoughts in another or from the person na gusto, yung mga makakaamoy nito, ng samyo nito sa paligid mo. So, magaan yung loob nila sa'yo. Ang pinili ko ay ang uh, samyo ng lotus, uh, lotus ba? Lotus flower. Lotus flower is a symbol of prosperity. Tapos, lalagyan natin siya ng balete for protection. Konte. So, eto is ang cardamom cardamom. At ito naman ang cloves. Ginagamit natin yun sa pagluluto. Pang-apat naman ito is the cinnamon powder. Mm. This is for money. Para pwede din natin siyang gamitin, maka-attract ng sa negosyo. And of course the last ingredient and the most special and very common para maka-invoke tayo ng sweet into another sempre sympathetic magic tayo sa manifestation techniques and sa potions sa si pagluluto ang ginagamit namin is ang load ang lojan is like attract likes. Mm. So gumagamit tayo ng honey. Di ba? para sweet, kasi sweet eh. Mama, gayuma. Paglilinaw ni Nikki, mas mabisa pa rin daw ang tunay at wagas na pagmamahalan dahil hindi tulad ng gayuma, ang true love walang expiration. Nagbabala naman si Father Jojo Cerudo. Ang gayuma daw ay isang sumpa na gawa ng mga kampo ng kadiliman. Naniniwala ang simbahang katolika sa gayuma, pero tutol sila sa paggamit nito. Ito ay isang sumpa na uh, humihiram ng kapangyarihan mula sa kampo ng kadiliman, mula sa demonyo. So, hindi natin pwedeng sabihin na hindi totoo ang gayuma. Dahil ito'y totoo. Yun nga lamang, uh, ang lahat ng bagay na uh, uh, sumusupil sa kalayaan ng kalooban ng isang tao, ito na ay nagiging masama. Therefore, hindi siya nanggagaling sa Diyos." totoo man o hindi ang bisa ng gayuma maniwala man tayo o hindi ang mahalaga ay ang respeto sa damdamin. Bawat isa sa atin may nakalaang tamang pag-ibig at tamang tao na mamahalin. Huwag nating iaasa sa love magic ang ating kaligayahan dahil sa huli mas makapangyarihan pa rin ang magic of love na bigay ng langit. Iba ang kilig sa pag-ibig na hindi pilit. The Pampa Kit. Itong Pampa kit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita ko nandiyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And, you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So, inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, a micellar toner, and the bestseller, 15 gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine. Okay? So, ito ang tinatawag nating pampakit.